Pagkatapos na makatakas ng grupo sa pangyayari, makikita natin ang kanilang pagtitipon at ang pagpapaliwanag ng patriarka tungkol sa maalamat na ibon na kanilang nagawang makatagpo. Inilarawan nito na ang hayop na kanilang nakita ay mayroong 5 talampakang lapad ng pakpak, matalas na kulay tansong bibig at ang katawan nito ay napupuno ng kulay lilang mga balahibo. Dagdag pa nito na kung ito ay nagpapalabas ng galit at ibinubuka ang kanyang mga pakpak, ang lahat ng mga nasa paligid ng nilalang ay nagiging itim, namamatay at nagiging lason. At ang ibon na ito ay tinatawag na Zen, o di kaya ay Zenyao. Dahil sa kanyang nalamang impormasyon, may labis namang pagkamanghang na tanong ni Soryong kung ang hayop ba na ito ay kabilang sa maalamat na 10 nakalalasong nilalang, kaya ibinahagi ng patriarka na ang kanilang nakita ay ang nasa pinakatuktok o nangunguna sa listahan ng mga maalamat na hayop at ito ay kilala bilang ang hari ng lahat ng mga lason. Labis naman ang lumabas na pananabik sa mukha ng ating bida nang ito ay kanyang malaman. Hindi niya naman magawang maikumpara ang lahat ng mga nakalalasong insekto at ahas sa dati niyang buhay at napaisip na lang siya na mukhang ang mga sandatang biokemikal ay lumilipad lang sa mundong ito. Ipinaliwanag naman ng patriarka na ang Zenyao ay kumakain lamang ng ulo ng mga nakalalasong ahas kaya mukhang ito ay nagawang napadpad lang dito dahil siya ay naakit ng mga ahas na nagdadala ng kamandag. Natanong naman ni Soryong kung ito ba ay normal, na sinagot naman ng patriarka na hindi madaling makita itong ibon kahit na sa buo mong buhay at sa sobrang bihira nito ay nagagawa lang itong masilayan paminsan-minsan tuwing 100 taon. Nang bigla namang natahimik at napaisip ang batang lalaki kaya natanong ng kanilang leader kung mayroon bang problema. Nagawa namang magulat ng mga kalalakihang martial artist dahil kanyang natanong kung pwede ba nila itong hulihin. Napatawa naman ang patriarka at natanong sa kanya kung gusto niya ba itong subukang dakpin, na kanya namang sinagot ng oo subalit siya ay nag-aalangan sa nakakamatay nitong lason. Napangiti naman ang patriarka sa kanyang narinig na sagot. At pagkalipas ng ilang sandali ay nasabi nito na ang batang lalaki ay tunay ngang mayroong malaking interes sa mga maalamat na nilalang kaya nagsabi siya na mayroong paraan para magawa nilang mahuli ang ibon. Na ikinagulat naman ni Soryong. Ipinaliwanag naman nito na kung magagawa ng ating bida na mamaster ang mga nakalalasong teknik ng angkan ng Tang ay magagawa niyang hindi matabla ng lahat ng uri ng mga lason kabilang na ang kamandag ng maalamat na Zenyao. At may pagmamalaki pa nitong nasabi na tanging ang martial arts lang ng angkan ng Tang ang magagawang maharang ang lahat ng mga lason sa buong mundo. Nagsabi naman ang patriarka na ito ay sayang dahil hindi sila nagtuturo ng kanilang mga teknik sa mga tao na hindi kabilang sa kanilang angkan. At kahit gusto man itong tulungan si Soryong ay hindi siya pwedeng lumabag sa kanilang tuntunin.
Napanganga naman ng todo si Soryong sa pagkabigla dahil nauunawaan nito na magagawa niyang hindi matabla ng lahat ng uri ng lason at magagawang matiis ang kamandag ng Zenyaw kung siya ay magiging parte ng angkan ng Tang. Nasabi naman ng patriarka na kung magdedesisyon na siya ngayon ay tuturuan niya ito ng lahat ng kanilang mga teknik, nang bigla na lang nag-iba ang mukha ng lalaki at may malaking ngiti nitong sinabi na kung hindi pa kaagad magdedesisyon ang batang lalaki ay marahil babawiin na lang nito ang kanyang alok na siya ay sumali sa kanilang angkan. Hindi magawang matanggihan ang alok na sinabi ng kanilang leader, agad siyang nagsabi na siya ay opisyal na sasali sa angkan ng Tang at umaasa siyang gagabayan ng patriarka, na labis namang ikinatuwa ng lalaki kaya siya ay napatawa na lamang habang hawak-hawak ang kanyang bigote. Kaagad namang napahawak ang patriarka sa balikat ni Soryong at may tuwang nagsabi na simula ngayon, siya ay parte na ng kanilang pamilya ng panghabang buhay. Di kalaunan ay makikita naman natin ang grupo na nagpatuloy sa paghahanap ng bakas ng Bloodhand na si Tak Unyang, kung saan nagawa nilang makapunta sa isang kuweba na mayroong mga bakas ng paa at dugo malapit sa pasukan nito. Sinuri naman ni Gupei ang kuweba at pagkalipas lang ng ilang minuto ay kaagad siyang bumalik at agad na inagaw ang atensyon ng kanilang leader. Ito ay dahil ngayon ay mayroon siyang hawak na isang libro na kanyang nakuha sa loob. Kaagad naman itong sinuri ng patriarka at napansin na ang sulat ay gawa sa dugo kaya kumpirmadong ito ay ang sekretong teknik ni Tak Unyang na tinatawag na Blood Hand Poison Claw. Na ikinagulat naman ng ating bida dahil hindi siya makapaniwala na magagawa nitong masulat ang kanyang teknik gamit ng kanyang sariling dugo. Dahil nagawa na nilang mahanap ang kanilang pakay ay kaagad namang nag-anunsyo ang leader sa kanyang grupo na dito nagtatapos ang kanilang misyon kaya sila ay pwede nang bumalik. Kaya natanong ni Soryong kung sila ba ay pupunta na sa Sichuan, na pinasang-ayunan naman ng patriarka dahil nagawa na nilang makuha ang inner core ng Blue Spotted Centipede at masigurado ang sekretong teknik ng Blood Hand. Dahil naaalala ng batang lalaki ang kanyang mga alaga, humiling naman siya kung pwede ba silang bumalik ng saglit sa abandonadong akademya dahil gusto nitong pakawalan ang kanyang mga kaibigan. Nagawa namang maunawaan ng patriarka ang kanyang hiling dahil alam din nito na kinakailangan ng ating bida na makuha ang kanyang mga gamit. Bago sila umalis sa kuweba at magpatuloy sa kanilang paglalakbay pabalik ay napalingon naman si Soryong para tingnan ang lugar sa huling pagkakataon, nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon sa kanyang nakikitang bagay na nagliliwanag sa malayo. Inagaw naman nito ang atensyon ng kanyang mga kasamahan at itinuro itong bagay kaya agad naman nila itong pinuntahan. Nang sila ay makalapit ay hindi naman makapaniwala ang grupo sa kanilang nakikita. Ito ay dahil ang nagliliwanag na bagay na nasa lupa ay isang naiwan na balahibo ng Zenyao.
Maingat naman itong kinuha ng patriarka galing sa lupa, pagkatapos nito ay kumuha naman siya ng kahon at inilagay ito sa loob. Kasunod nito ay ang kanyang pagbigay dito kay Soryong bilang isang regalo sa kanya sa pagiging parte ng kanilang pamilya at dahil alam niya na siya ay interesado dito, kaya agad niya namang may labis na tuwang pinasalamatan ang patriarka. Napalingon naman sa kanya ang lalaki at nagsabi na maayos na ang lahat subalit hindi niya gusto ang paraan ng pagtawag nito sa kanya. Nang bigla naman itong natanong kung babaguhin na lang ba nila ito pagkatapos ng seremonya, na ipinagtaka naman ng ating bida kung ano itong seremonya at kung ito ba ay isang seremonya ng kanyang pagsali sa kanilang angkan. Habang ito ay nangyayari ay makikita naman natin ang unang pagdating ng matandang patriarka sa angkan ng Sichuan Tang, kung saan agad niyang natanong kung kamusta ang lagay ni Huayon. Habang siya ay akay-akay ng kanyang tauhan papunta sa kinaroroonan ng kanyang apo ay ibinahagi naman ng mga ito sa kanya na siya ay nag-aagaw buhay kaya kinakailangan nilang magmadali. Nang maabot nila ang gusali ay kaagad namang binuksan ng matanda ang pintuan ng silid kung saan naroroon ang batang babae, at agad na sinabihan ang kanyang manugang sa magandang balita na nagawa nilang mahanap ang medisina. Naiyak naman ang babae na siyang ina ni Huayon nang kanyang makita ang kahon na naglalaman ng inner core ng blue-spotted centipede na dala ng matandang patriarka, na kaagad naman niyang kinuha palabas sa lalagyan. Pansin naman nito ang kasalukuyang malubhang kalagayan ng kanyang apo kaya makikita natin ang lungkot sa kanyang mukha dahil hindi niya lubos na maisip na magiging ganito ang sitwasyon. Dahil mas lalong lumalala ang kalagayan ng batang babae ay nagsabi naman ang kanyang manugang na babae na kaagad niyang ibigay ang medisina sa kanyang apo. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras ang matandang patriarka at agad itong pinakain kay Huayon. Pagkatapos nitong malunok ang inner core ng blue-spotted centipede ay kaagad namang napuno ng kulay berdeng enerhiya ang babae. Kasunod nito ay ang pagkuha ng matandang patriarka sa kamay ng bata, kung saan kaagad din itong inilipat ang kanyang internal energy papunta sa kanya. Habang ito ay nagaganap ay makikita naman natin ang patuloy pa ring panghihina at pagkapagod sa katawan ni Huayon kaya labis na lang ang pag-aalala na lumalabas sa mukha ng kanyang ina. Lumipat naman tayo pabalik sa ating bida kung saan makikita natin ngayon ang labis din na pagkapagod sa kanyang mukha. Ito ay dahil sa kanilang matinding paglalakbay ng walang tigil ng 1.5 buwan galing sa Hainan papunta sa Sichuan. Di kalaunan pagkatapos ng kanilang mahabang paglalakbay ay sa wakas nagawa din nilang maabot ang angkan ng Sichuan Tang, kung saan kaagad na bumungad sa harapan ng ating bida ang mga malalaking gusali na kanilang pinagmamay-ari. May malaking tuwa namang ipinakilala ni Gupei na ito na ang kanyang magiging panibagong tahanan. Habang sila ay nagpapatuloy sa loob, ipinaliwanag naman nila kay Soryong na ang buong gusali at ang kabundukan ay pinagmamay-ari ng angkan ng Sichuan Tang kaya ang bundok na kanilang kinatatayuan ay tinatawag na Tang Clan Mountain.
May narinig namang komosyon ng ating bida kaya siya ay natigilan, nang bigla na lang bumukas ang malaking pintuan kung saan bumaha ang mga kalalakihan palabas para batiin ang pagbabalik ng patriarka na siyang nag-iwan naman sa kanya na nagugulat. Dahil sa bilang na lumalabas sa angkan ay hindi naman ito lubos na maisip na ganito na lamang karami ang kanilang mga tauhan. Sa gitna ng patuloy na pagbaha ng mga lalaki ay mayroon naman siyang napansin na isang babae sa likuran. Ang babaeng ito ay mabilis namang tumakbo papalapit sa kanila, kung saan inagaw nito ang atensyon ng patriarka dahil sa kanyang pagtawag. Makikita natin si Huayun na mangiyak-iyak na tinatawag ang kanyang ama habang siya ay mabilis na tumatakbo papalapit sa kanya. Nagawa namang matigilan si Soryong dahil sa pagkabighani sa ganda nito at ipinapalabas niyang presensya. May malaking tuwa namang binati ng patriarka ang kanyang anak dahil pansin nito na siya ay nasa mabuti ng kalagayan. Nang makalapit si Huayun sa kanyang ama ay kaagad niya namang itinapon ang kanyang sarili papunta sa patriarka at kaagad siyang niyakap ng napakahigpit. Nang hingi naman ng kapatawaran ang batang babae sa kanyang ama, subalit natanong lang nito sa kanya kung maayos lang ba ang kanyang pakiramdam at wala ba siyang may nararamdamang sakit. Napatanong naman si Soryong sa kanyang isipan habang pinagmamasdan si Huayun kung tunay ba ang kanyang anyo dahil wala pa siyang may nakikitang tao na nagpapalabas ng ganito ka nagniningning na presensya. Napangiti naman ang patriarka at bumaling ang atensyon nito papunta sa ating bida at nagsabi na mayroon siyang ipapakilala sa kanya. Kung saan binanggit niya na ang babaeng ito ay ang kanyang anak na si Tang Huayon. Naguguluhan namang natanong ni Soryong sa patriarka kung ito ba ang kanyang binanggit na isang damo, na ipinagtaka naman ni Huayon kung ano ang ibig nitong sabihin na kanyang pagiging isang damo. Nagulat naman itong batang babae dahil bigla na lang napahawak ang patriarka sa kanyang ulo at nagsabi na siya ay kinikilala bilang isang bulaklak. Dagdag pa nito sa ating bida na ito ay ang bulaklak na kanyang binaliwala, kung saan nagawa namang magtinginan ng dalawang mga bata sa isa't isa. Naalala naman ni Soryong ang pangyayari noong binanggit ng patriarka na ang kanyang anak ay isa sa mga tatlong bulaklak sa Central Plains, subalit ito ay kanya lang na binaliwala para sa kanyang matinding interes sa mga maalamat na nakalalasong mga nilalang. Kaya labis na lang na pinagpawisan ang ating bida at nakaramdam ng pagkahiya. Si Tang Huayon na tinagurian bilang nakalalasong bulaklak at ang tanging anak na babae ng angkan ng Sichuan Tang ay nagkaroon ng emosyonal na pasanin na walang may nakakaalam. Sa kanyang murang edad ay tinagurian siya ng mga elder ng kanilang angkan bilang maganda lang at ang tangi niya lang na pakinabang ay ang magpakasal sa isang makapangyarihang pamilya dahil hindi sila nakakasigurado sa kanyang talento.
Nagpumilit naman itong mga elder na kumuha sa kanilang patriarka ng ikalawang asawa, subalit ito ay tutol sa kanilang suhestyon. Ang mga narinig ni Huayon ay itinago niya naman sa kanyang sarili at dahil siya ay determinadong patunayan na ang mga matatandang ito ay nagkakamali patungkol sa kanya, nag-ensayo siya ng husto at walang tigil para mas lalong mapahusay ang kanyang martial art, umaasang maipapakita ang kanyang halaga sa kanilang pamilya kahit na siya ay isang babae. Subalit ang kanyang pagmamadali para mapatunayan ang kanyang sarili ay nagresulta lamang sa isang trahedya dahil pinilit nito ang kanyang internal energy ng sobra, na siyang nagresulta ng pagkalason ng kanyang katawan at naging sanhi ng kanyang kakulangan ng enerhiya. Di kalaunan ay makikita naman natin si Huayon na nagawang magising pagkatapos ng kanyang matagal na pagtulog, kung saan ang maimulat nito ng tuluyan ang kanyang mga mata ay napansin niya na siya ay napapalibutan ng kanyang lolo, ina at ng mga doktor ng kanilang angkan. Labis namang natuwa ang kanyang ina nang malaman na tuluyan ang ligtas ang kanyang anak. Si Huayon na nalilito sa pangyayari ay nagawa namang maalala ang mga naganap kung bakit siya naging ganito kaya siya ay naiyak ng todo. Kaagad naman siyang nanghingi ng kapatawaran sa kanyang ina sa lahat ng mga pangyayari at isiniwalat na ito ay kanya lamang ginawa dahil gusto niyang magkaroon ng pakinabang sa kanilang angkan, subalit ang kinahinatnan lang nito ay ang tuluyang pagkawala ng kanyang internal energy. Upang mapatahan sa kanyang pag-iyak, hinawakan naman ng matandang patriarka ang kanyang kamay at natanong kung ito ba ay kanyang nagawa dahil sa ayaw nitong makitang nahihirapan ang kanyang ama at lolo. Pinagsabihan naman siya nito na imbis na umiyak, sila ay dapat na magdiwang dahil nagawa nitong maabot ang level ng 100 poison na kanyang gustong-gusto. Natigilan naman itong si Huayon sa kanyang mga narinig, at para makumpirma kung ito ay totoo ay kaagad niyang ipinalabas ang kanyang internal energy sa kanyang palad habang siya ay nakahiga. Napansin naman nito na hindi nawala ang kanyang internal energy kundi mas lalo pa ito ngayong dumadaloy ng maayos at mas naging malakas. Lumingon naman si Huayon sa kanyang lolo at natanong kung papaano itong nangyari kaya sinabihan naman siya ng matandang lalaki na bago ito ay mayroon siyang ikukwento sa kanya. Ibinunyag naman nito na mayroong isang batang lalaki na hindi lang sumagip sa kanyang buhay kundi ang nagbigay sa kanya ngayon ng kanyang internal energy na hindi lang 100 poison kundi nasa level na ng 1000 poison. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan kung saan napapaisip si Huayon kung ano ang ibig sabihin ng ating bida sa kanyang pagsabi na siya ay isang damo. Makikita naman natin na nagawang matigilan ni Soryong dahil dito, ito ay dahil naaalala niya na nagawa niyang matawag ang babae bilang isang damo sa kanyang pakikipag-usap sa patriarka tungkol sa mga maalamat na nakakalasong nilalang. Para maibsan ang pagkailang ay naglakas loob namang nagpakilala si Soryong sa harap ni Huayon at ipinahayag ang kanyang kasiyahan dahil siya ay nasa maayos na lagay na ngayon. Dahil sa kanyang mga sinabi ay napangiti naman ang batang babae at nagbigay din ng pagbati sa kanya. Kasunod nito ay ang kanyang pagpapakilala bilang tinaguriang nakalalasong bulaklak ng angkan ng Tang at pagbigay pasasalamat sa ating bida sa pagsasaad na hindi niya makakalimutan itong pabor sa kanyang buong buhay.
Ang sandaling ito ay tumatak naman sa isipan ni Soryong kaya siya ay natigilan sa kanyang kinatatayuan at napaisip na lamang na si Huayun ay napakaganda. Nang bigla namang naagaw ang kanyang atensyon papunta sa patriarka dahil bigla niya nalang narinig ang boses nito sa kanyang isipan. Nagtatanong kung ano ang tingin nito sa kanyang anak. Nagpatuloy naman ang patriarka sa panunukso sa kanya sa pamamagitan ng pagtanong kung hindi ba ito napakaganda at gusto niya ba itong mas makilala pa ng mabuti. Nahihiya sa mga sinabi ng patriarka, hindi naman nagawang makasagot ni Soryong sa mga tanong nito. Pagkalipas ng ilang minuto ay napagdesisyonan naman nito na maligo para maalis ang pagod ng matagal nilang paglalakbay kaya makikita natin siya ngayong nagpapahinga sa loob ng paliguan. Sa kanya namang tabi ay makikita din natin ang tatlong maliliit na mga centipede na nasa isang balde at maayos din na nagpapahinga habang siya ay naliligo. Nagawa namang maginhawaan ni Soryong sa kanyang mainit na paliguan dahil wala nang may nangungulit sa kanyang katawan, nang bigla namang naagaw ang kanyang atensyon sa kanyang napapansin. Ito ay dahil bigla na lang nagising ang isa sa mga maliit na centipede kaya napaisip naman siya na sa karaniwan ang mga ito ay hindi umaalis sa kanyang katawan. Subalit nang ito ay kanyang pinagsabihan na ang mainit na tubig ay masama para sa kanila ay agad naman ang mga itong umalis na para bang naiintindihan siya ng mga ito. Habang tinitingnan ng mabuti ang kanyang mga alaga, kanya namang naisip na ito ay napakamisteryoso dahil siya ay kanilang nauunawaan at marahil totoo nga ang sinabi ng patriarka na sila ay nagkakaroon ng reaksyon sa malalakas na mga intensyon lalo na kung ito ay may kaugnayan sa panganib o karahasan. May pagbibiro at tuwa naman itong nasabi sa mga maliliit na centipede na nakakahiya kung magpapatuloy silang tumititig sa kanyang hubad na katawan, kaya ang mga maliliit na nilalang ay kaagad namang nagtago na siyang nagpasaya naman sa ating bida dahil sa kanilang nakakatuwang pag-uugali. Kanya namang naisip ang sinabi ni Gupei na ang mga centipedes ay mga spiritual na mga nilalang, kaya napagdesisyonan niya na mas matuto sa mga iba't ibang uri ng mga spiritual na mga hayop. Nang bigla namang bumalik sa kanyang isipan ang mga sinabi ng patriarka patungkol sa kanyang anak na babae kaya hindi nito magawang kumalma kaya naisipan niyang umalis sa angkan para maiwasan ang mga komplikasyon sa hinaharap. Pumunta naman tayo sa ibang gusali sa loob ng angkan ng Tang, kung saan makikita natin ang pagtipon ng mga patriarka para sa isang importanteng diskusyon. Inanunsyo ng batang patriarka na plano niyang ibigay ang kwarto sa silangang pakpak ng kanilang gusali sa ating bida. Hindi makapaniwalang magbibigay ito ng kwarto sa kanilang mismong gusali. Natanong ng matandang patriarka sa kanyang anak kung ganito na lang ba katalentado itong batang lalaki para ito'y makamit, na kanya namang agad na pinasang-ayunan. Inilarawan naman nito na ang kanilang unang pagkikita ay isa lamang biglaang swerte subalit pagkatapos nitong maobserbahan ang talento at abilidad ni Soryong, naunawaan niya na siya ay isang taong masyadong mahalaga para hayaan na lamang.
Ipinaliwanag naman nito na ang kanyang kaalaman sa mga nakalalasong nilalang ay kahanga-hanga at nagawa din nitong mapatay ang Bloodhound Demon na si Tak Unyang. Dagdag pa nito na nagawa din niyang makita ang maalamat na spiritual na nilalang na Zenyao at nagawa din nitong mapisa ang mga itlog ng blue-spotted centipede gamit lamang ng kanyang sarili. Ang kanilang mga narinig ay labis namang ikinamangha ni Huayon at ng kanyang ina kaya sila ay napanganga. Napasabi naman ang matandang patriarka na hindi niya magawang mapaniwalaan na nagawang makakita ng kanyang anak ng isang kayamanan, na kanya namang muling pinasang-ayunan. Pagkatapos nito ay agad namang tinawag ng patriarka ang atensyon ng kanyang anak na si Huayon, kung saan nasabi nito sa kanya na gusto niyang kunin ang batang lalaki bilang kanyang manugang. Nahirapan naman si Huayon na maproseso ang kanyang mga sinabi kaya siya ay natigilan sa kanyang kinauupuan. Nangangailangan ng oras para makapag-isip ng mabuti ay nanatili naman siyang tahimik. Natuon naman ang pansin ng kanyang ina sa kanyang sasabihin kaya nasabi niya na bilang parte ng angkan ng Tang ay nauunawaan niya ang kanyang tungkulin at ang ibig sabihin ng kanyang ama. Gayunpaman hindi siya makakapayag dito dahil ang desisyon ay nasa sa kanya para ito ay gawin. Nagawa namang magulat ng patriarka dahil sa biglang pagtaas ng boses nito, kung saan pagkatapos ay bigla na lang siyang napahampas ng kanyang kamay sa lamesa. Kasabay nito ay ang kanyang pagtayo at naiiyak na pagsabi na siya lang ang makakapagpasya kung si Soryong ay nararapat para sa kanya kaya ito ay kanyang mismong titingnan. Dali-dali naman siyang tumakbo palabas ng kanilang silid, na siyang iniwan ang lahat ng kanyang mga kasama sa silid na natutulala dahil sa kanyang biglang pagsabog. Napaisip naman ang patriarka sa kanyang pag-alis na kinakailangan ng ating bida na mag-ingat. Ito ay dahil kung gaano kaganda ang kanyang rosas na anak ay siya ring talas ng mga tunok nito. Makikita naman natin ang patuloy na pagtakbo ni Huayon, kung saan naiiyak nitong ipinapalagay na kung siya ay papayag na lamang dito ay hindi siya kikilalanin ng mga elders ng kanilang angkan kahit na nagawa nitong maabot ang level ng Thousand Poison kaya susuriin niyang mabuti kung anong klaseng tao ang ating bida mula sa kanyang kwalipikasyon hanggang sa kanyang personalidad. Habang ito ay nangyayari ay makikita naman natin si Soryong na nagpapahinga at tinitingnan ang paglubog ng araw pagkatapos nitong maligo. At dahil wala siyang may magawa ay napaisip naman siya kung ano kaya ang kanyang gagawin. Ito ay dahil pansin niya na si Huayon ay marahil nagkaroon ng sama ng loob sa kanya. Naghahanap ng payo, pabiro naman itong natanong sa kanyang mga alaga kung ano kaya ang pwede nitong gawin. Nang bigla na lang siyang nagulat dahil sa biglang pagtawag ni Huayon sa kanya at pagsulpot nito sa kanyang tabi. Habang siya ay nasa kanyang harapan at hinihingal ay may buong loob naman itong natanong sa ating bida kung pwede ba silang personal na mag-usap. Kasunod nito ay ang kanyang paghingi ng kanyang kamay para siya ay tulungan. Naguguluhan naman si Soryong sa kanyang tinanong subalit ito ay kanyang tinanggap, kaya agad niya namang iniabot ang kanyang kamay papunta sa batang babae. Subalit habang patuloy na natatahimik ang paligid ay bigla naman siyang nahiya.
Nasabi naman nito na hindi niya alam kung bakit si Huayon nagmamadali, subalit mas mabuting malaman muna nila ng mabuti ang isa't isa bago nila itong gawin. Hindi maunawaan ang pinagsasabi ng ating bida ay napatanong naman ang batang babae kung ano ang ibig nitong sabihin. Subalit mayat maya pa ay namula naman ang mga pisngi nito dahil naisip niya na marahil ang inaakala nito ay gagawa sila ng isang bagay na mahalay. Kaya habang namumula ang buong mukha ni Huayon ay pasigaw niya namang nasabi na hindi ito ang ibig niyang sabihin at sila ay hindi lang nagkaunawaan sa kanyang intensyon. Kaya pinagalitan naman nito ang ating bida sa kung ano ang pinagsasabi nito at kung papaano siyang nakakaisip ng ganitong mga bagay.